Sa ating kulturang Pilipino, ang paliligo ay bahagi na ng araw-araw nating kalinisan at kaginhawaan. Pero alam nyo ba na may ilang gawain bago maligo na pwedeng magdulot ng hindi inaasahang sakit, lalo na sa mga edad 60 pataas? Oo, totoo ito. Maraming Pilipino, lalo na sa mga probinsya, ang sanay sa mga tradisyon at paniniwala ukol sa paliligo. Pero hindi lahat ng ito ay ligtas para sa ating kalusugan. Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na bawal gawin bago maligo upang maiwasan ang mga sakit na karaniwang nararanasan ng mga senior tulad ng pagkahilo, pananakit ng kalamnan at paninikip ng dibdib. Maghanda na po ng inyong papel at panulat at sabayan kami sa isang makabuluhang talakayan para sa inyong kalusugan at kaginhawaan. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa comment taga saan ka nanonood at ilang taon ka na. Okay, simulan na natin. Una, bawal maligo kaagad pagkagising mo. Isa sa mga nakasanayang gawain ng maraming Pilipino, lalo na sa probinsya, ay ang agad na pagpunta sa banyo para maligo pagkatapos bumangon. Para sa ilan, para itong ritual ng pagpapasariwa bago simulan ang araw. Ngunit para sa mga senior o may edad na, hindi ito magandang practice. Ayon sa mga albularyo, mga lola natin at pati na rin sa mga doktor, mas mainam na hayaan munang magising ang katawan bago buhusan ng tubig. Bakit? Kapag bagong gising tayo, ang ating dugo ay mabagal pa ang daloy. Hindi pa aktibo ang ating mga ugat, kalamnan at puso. Kapag bigla tayong naligo, lalo na kung malamig ang tubig, pwede itong magdulot ng biglang pagtaas o pagbaba ng presyon, pagkahilo, pananakit ng batok o sa mas malalang kaso, heart attack. Ilan na sa mga kwento ng mga nakatatanda ay tungkol sa mga kakilalang naligo ng malamig pagkagising at hindi na nakaahon mula sa banyo. Kaya hindi ito abot sa chismis lang, may katotohanan. Mabuting gawin muna ang ilang simpleng pag-unat ng katawan gaya ng pag-inat ng braso at binti o pag-ikot ng leeg. Uminom ng isang basong maligamgam na tubig para tulungan ang katawan na gumising sa loob. Maglakad-lakad muna kahit sa loob ng bahay. Maghintay ng kahit 30 minuto bago maligo. Ang mga ganitong simpleng hakbang ay bahagi na ng kaugalian ng mga Pilipino noon pa man, ang pagiging maingat lalo na kapag may edad na. Sa kultura natin, likas ang pag-aalaga sa sarili lalo na sa umaga. Kaya kung nais mong makaiwas sa disgrasya, sundin ang payo ng matatanda. Huwag basta-basta maligo pagkagising. Iwas sakit, iwas disgrasya, mas mainam ang maagap kaysa sa magsisi sa huli.
Pangalawa, bawal uminom ng kape o tsa bago maligo. Para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga senior, ang umaga ay hindi talaga buo kung walang mainit na kape o tsa sa tabi ng pandesal o suman. Isa ito sa mga paboritong gawi sa umaga, nakaupo sa teras, nakatingin sa halaman, at kasabay ang mainit na inumin habang nakikinig ng radyo o nanood ng balita sa TV. Ngunit alam mo ba na ang simpleng pag-inom ng kape o tsa bago maligo ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang panganib, lalo na para sa mga may edad? Ang kape at tsa ay parehong may caffeine, isang sangkap na nagpapabilis sa tibok ng puso at nakakapagpataas ng presyon ng dugo. Kapag ito ay ininom bago maligo, lalo na kung malamig ang tubig o bigla ang pagbabasa ng katawan, maaaring makaranas ng pagkahilo, pananakit ng dibdib o pagkabigla sa katawan. Ito ay delikado lalo na sa mga may kondisyon sa puso o mataas ang blood pressure. Ayon sa mga eksperto sa kalusugan, ang caffeine ay nagdudulot ng pansamantalang stress sa cardiovascular system. At kung sasabayan ito ng biglaang pagligo, lalo na kung di pa handa ang katawan, maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto. Kaya imbes na kape o tsa agad sa umaga, bakit hindi subukang uminom muna ng maligamgam na tubig na may kalamansi? Bukod sa nakakapreskong alternatibo, ito rin ay may benepisyong pampalinis ng tiyan at pampalakas ng resistensya. Pwede ring sabayan ito ng konting pag-stretch o paglakad-lakad sa bakuran habang hinihintay ang 30 hanggang 60 minuto bago maligo. Sa ganitong paraan, hindi lamang ligtas ang katawan, kundi mas naaalagaan pa ang kalusugan sa pangkalahatan. Tandaan, habang tayo'y tumatanda, mas nagiging sensitibo ang ating katawan. Ang mga dating kinaya ng katawan noong kabataan ay maaaring hindi na ganoon kadali ngayon. Kaya't maging mas mapanuri at maingat sa ating mga nakasanayang gawain. Sa simpleng pag-iwas sa kape o tsa bago maligo, maiiwasan ang sakuna at masisiguro ang ligtas at masiglang pamumuhay araw-araw. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, bawal maligo kapag gutom o walang laman ang tiyan. Isa sa mga madalas isinasantabi pero napakahalagang paalala para sa mga senior ay ang pag-iwas sa paliligo kapag walang laman ang tiyan o kapag gutom. Bagamat simpleng payo ito sa unang tingin, malaki ang epekto nito sa kalusugan ng isang taong may edad, lalo na kung isinasaalang-alang ang pisikal na kondisyon ng katawan habang tumatanda.
Sa tuwing tayo'y gutom, bumababa ang ating blood sugar o asukal sa dugo na nagiging sanhi ng panghihina, pagkahilo, panlalambot ng mga tuhod o minsan pa biglaang pagkakatumba. Ang ganitong mga pangyayari ay delikado, lalo na kung ito'y mangyari habang tayo'y naliligo, kung saan mas mahirap ang kumilos o humingi ng tulong. Sa kulturang Pilipino, likas na sa ating mga matatanda ang paniniwalang nabubuho o napapasukan ng hangin ang katawan kapag naliligo ng gutom. Maaaring sa modernong medisina ay wala pa itong eksaktong paliwanag, ngunit hindi rin ito ganap na walang batayan. Isa itong anyo ng karunungang bayan na tumutukoy sa kawalan ng balanse sa katawan kapag ang loob, bituka, tiyan ay walang laman at pagkatapos ay bigla mong lalamigin mula sa labas dahil sa tubig. Isa pa, sa mga probinsya, madalas nating marinig mula sa ating mga lolo't lola ang mga salitang, "Huwag ka munang maligo, wala ka pang laman sa tiyan, baka himatayin ka dyan." Isang paalala na may halong pag-aalaga at pagmamahal. Sa praktikal na aspeto, ito rin ay magandang paalala sa mga senior na ang katawan ay mas sensitive sa biglaang pagbabago sa temperatura at enerhiya. Kaya bago maligo, lalo na sa umaga kung kailan malamig pa ang panahon at sariwa ang hangin, mainam na kumain muna ng kahit magaan. Hindi naman kailangang mabigat agad ang almusal. Kahit isang hinog na saging, isang pirasong pandesal o ilang pirasong biskwit at mainit na tsaa o salabat ay sapat na upang maibalik ang kaunting lakas ng katawan. Ang ganitong simpleng gawi ay hindi lamang nakakatulong sa pisikal na kalusugan, kundi nagbibigay rin ng pakiramdam ng kapanatagan at sigla para sa buong araw. Ang pag-aalaga sa sarili, lalo na sa pagtanda, ay hindi lamang nakasentro sa mga produktong panlabas gaya ng sabon, shampoo o langis. Ang tunay na pangangalaga ay nagsisimula sa loob, sa kung paano natin pinakikitungan ang ating katawan bago ito humarap sa araw-araw na gawain, tulad ng paliligo. Kaya't mga mahal naming senior, bago sumambak sa paliligo, lalo na kung maaga pa sa umaga o kapag malamig ang panahon, siguraduhin may laman ng tiyan. Sa ganitong paraan, mas ligtas, mas magaan at mas kasiyasiya ang bawat sandali ng inyong pag-aalaga sa sarili. Tandaan, sa bawat patak ng tubig sa ating katawan ay dapat kasabay ang patak ng malasakit sa sariling kalusugan. Pang-apat, bawal mag-ehersisyo bago maligo. Alam nating mahalaga ang ehersisyo sa bawat yugto ng ating buhay, lalo na para sa mga senior na nais mapanatili ang lakas, balanse at sigla ng katawan.
Sa katotohanan, isa ito sa mga susi para maiwasan ang maraming karaniwang sakit sa pagtanda tulad ng alta presyon, rayuma at diabetes. Ngunit kahit gaano kahalaga ang paggalaw at pagpapawis, isang madalas na nakakalimutang paalala ang dapat nating tandaan. Huwag agad maligo pagkatapos mag-ehersisyo. Sa katawan ng isang senior, mas sensitibo ang mga ugat at kalamnan. Kapag pawis na pawis tayo at hinihingal matapos ang ehersisyo, bukas na bukas ang ating mga pores o balat at mabilis ang tibok ng ating puso. Kung sa ganitong kalagayan ay bigla tayong magbubuhos ng malamig na tubig o magsasabon ng katawan, may panganib itong magdulot ng masamang epekto. Sa maraming pagkakataon, ang ganitong gawain ay nauuwi sa biglaang paninikip ng kalamnan, muscle spasms, panginginig, pagkahilo o minsan pa nga'y mild stroke. Hindi lang ito sabi-sabi. Sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga taga-probinsya, may matandang kasabihang madalas nating naririnig. Pabayaan mo munang humupa ang init ng katawan bago ka maligo. Madalas itong sinasabi ng ating mga lola at lolo na kahit walang diploma sa medisina ay puno ng karunungan. At sa panahong ito ng makabagong impormasyon, pinatotohanan ng agham na may saysay at basehan ang mga ganitong payo. Sa kultura ng Pilipino, may malalim tayong pagpapahalaga sa pag-aalaga ng katawan. Kaya't bago maligo pagkatapos mag-ehersisyo, ugaliing magpahinga muna ng hindi bababa sa 15 hanggang 30 minuto. Maaari kang uminom muna ng maligamgam na tubig, magpunas ng tuwalya upang alisin ang pawis at umupo o humiga sa preskong lugar. Huwag piliting tapusin agad ang lahat ng gawain, lalo na kung ang katawan mo ay nangangailangan pa ng pahinga. Kapag handa na ang katawan, gamitin ang maligamgam na tubig sa pagligo. Iwasan muna ang malamig na buhos, lalo na kung galing ka sa matinding pawis at pagod. Sa mga bayan sa Pilipinas, lalo na sa mga lugar na may malamig na klima tulad ng Baguio, mas kilala ang ganitong pamahiin at praktikal na payo. Hindi ito abala, kundi proteksyon. Sa panahon ngayon na maraming senior ang nagsisikap maging mas aktibo, huwag kalimutang mahalagang bahagi ng wellness ang tamang paraan ng pagpapahinga pagkatapos ng physical activity. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa sa pagbabalik ng paggalang sa mga tradisyonal na kaalaman na matagal ng bahagi ng ating kultura. Sa pamamagitan nito, hindi lang tayo nagiging malusog, nagiging mas maingat at mas mapagmatyag din tayo sa ating kalusugan.
Paalala, ang kalusugan ay hindi lamang nasa dami ng ating ginagawa, kundi sa tamang diskarte kung paano natin ito isinisingit sa ating araw-araw na pamumuhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magaganang content. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, bawal uminom ng malamig na inumin bago maligo. Isa sa mga paboritong gawi ng maraming Pilipino, lalo na tuwing tag-init o pagkatapos ng gawaing bahay, ay ang pag-inom ng malamig na inumin tulad ng tubig na may yelo, soft drinks o kahit palamig mula sa karinderya. Sa init ng panahon sa Pilipinas, para bang ito ang pinakamabilis na pampalamig ng katawan. Pero para sa mga senior citizen, ang simpleng gawi na ito ay maaaring magdulot ng malubhang panganib, lalo na kung isusunod agad ang paliligo. Ayon sa karanasan ng maraming matatanda sa Pilipinas, pinaniniwalaan na ang pagsabay ng malamig na inumin at biglaang pagbuhos ng tubig sa katawan ay nagdudulot ng pagkabigla sa loob. Sa kultural na paniniwala nating mga Pilipino, ang tawag dito ay nabigla ang katawan o nabasa ang loob. Bagamat hindi ito isang siyentipikong termino, marami sa ating mga lolo't lola ang nakaranas na ng pananakit ng dibdib, paninikip ng kalamnan at minsan ay pagkahilo o pamumutla pagkatapos gawin ito. Sa medisina, ito ay maaaring dulot ng biglaang pagbabago sa core body temperature na maaaring mag-trigger ng muscle cramps, chest pain o maging alta presyon, lalo na kung may pre-existing conditions ang isang senior. Ang katawang tumatanda ay mas sensitibo sa mga pagbabago sa temperatura. Hindi na kasing bilis ng dati ang kakayahan ng katawan na mag-adjust, kaya't kapag uminom ka ng malamig na inumin tapos agad kang maliligo, lalo na kung malamig din ang tubig sa paliligo, para bang tinutulak mo ang katawan na sumailalim sa shock. Ang ganitong shock ay hindi lang simpleng paminginig. Pwede itong maging sanhi ng pagkahilo, palpitations o sa mas malalang kaso, pag-atake sa puso. Sa kulturang Pilipino, uso ang hilot at mga tradisyonal na payo mula sa matatanda. Isa sa mga madalas nilang sinasabi ay, huwag kang iinom ng malamig kung balak mong maligo. Kahit sa mga probinsya, kapag may batang nauuhaw habang pawis na pawis, ang iniaalok ng matatanda ay maligamgam na tubig, hindi malamig. Isa itong paraan ng proteksyon na naipapasa mula henerasyon sa henerasyon. Makikita rin ito sa mga lokal na paniniwala na ang katawang basa sa pawis o kabubuhat ay kailangang pahingahin muna bago paliguan upang hindi mapuruan ang kalusugan.
Kaya kung ikaw ay isang senior o may kasama kang nakatatanda sa bahay, tandaan, mas mainam ang maligamgam o room temperature na inumin bago maligo. Kung talagang nauuhaw, uminom ng kaunti muna at maghintay ng 10 hanggang 15 minutes bago magbuhos ng tubig sa katawan. Ang simpleng pag-iingat na ito ay hindi lamang makakaiwas sa sakit kundi alinsunod rin sa kultura nating mapag-alaga sa ating kalusugan. Sa huli, ang pagrespeto sa karunungan ng ating mga ninuno at ang pagsunod sa mga payo ng nakatatanda ay hindi lamang pagpapakita ng respeto. Ito rin ay susi sa isang mas malusog at mahabang buhay. Pang-anim, bawal maligo kapag galit o emosyonal. Sa ating kulturang Pilipino, may matandang kasabihan na madalas pa ring marinig sa mga matatanda. Huwag kang maliligo kapag mainit ang ulo. Sa unang tingin, maaaring isipin ng ilan na ito'y isa lamang pamahiin o paniniwala ng matatanda. Pero kung susuriin, may malalim itong batayan, hindi lamang sa karanasan kundi maging sa aspeto ng kalusugan. Totoo, may koneksyon ang ating emosyon sa kalagayan ng ating katawan at ito ay lalong mahalaga para sa mga senior na mas sensitive na sa pisikal at emosyonal na stress. Kapag tayo ay galit, labis na nalulungkot o nasa ilalim ng matinding emosyon, tumataas ang ating blood pressure, bumibilis ang tibok ng puso at naninikip ang mga ugat. Sa kalagayang ito, ang biglang pagbuhos ng malamig o kahit maligamgam na tubig sa katawan ay maaaring magdulot ng pananakit ng dibdib, pagkahilo, paninikip ng paghinga o sa mas malala, atake sa puso. Kaya't hindi ito basta haka-haka lamang. May medical din itong paliwanag na hindi dapat isantabi, lalo na ng mga matatanda na may kasaysayan ng hypertension o heart condition. Sa ating mga Pilipino, likas ang pagiging maalaga sa damdamin ng isa't isa. Sa loob ng tahanan, madalas nating sabihin, "Pahinga ka muna, huwag ka munang gumalaw, galit ka pa." Ang ganitong asal ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa sa ugnayan ng emosyon at pisikal na kalagayan. Kaya't kung ikaw ay senior citizen, huwag ipilit ang sarili na maligo kung may sama ng loob, inis o matinding lungkot. Hindi mo kailangan labanan agad ang nararamdaman. Mas makabubuti kung hihinga ka muna ng malalim, uupo sandali, makikinig ng musikang nagpapakalma o makikipagkwentuhan muna sa pamilya. Bukod pa rito, sa kulturang Pilipino, bahagi ng self-care ang pagbibigay halaga hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa kalooban. Sa mga probinsya, karaniwan ang may ritual ng pagligo. Madalas ito'y ginagawa sa umaga habang tahimik pa ang paligid o sa hapon habang papalubog ang araw. Sa ganitong mga oras, kalmado na ang isip, tahimik na ang damdamin at handa na ang katawan na tanggapin ang giniginaw na tubig. Ang paliligo ay hindi lamang para sa kalinisan, kundi para rin sa pagpapagaan ng loob, pag-alis ng pagod at pagpasariwa ng isipan.
Kaya't sa susunod na makaramdam ka ng matinding emosyon, tandaan, huwag mo munang ituloy ang pagligo. Bigyan ang sarili ng oras na humayak ama. Ang isang mainit na ulo o pusong mabigat ay hindi basta nababawasan ng tubig, kundi ng pag-unawa, pahinga at pagmamahal sa sarili. Dahil sa huli, ang malusog na katawan ay nagsisimula sa isang payapang damdamin. Pangwakas na kaisipan. Mga mahal naming lolo at lola, sa ating kulturang Pilipino, ang paliligo ay hindi lamang bahagi ng pang-araw-araw na gawain. Isa rin itong simbolo ng pag-aalaga sa sarili, pagpapahalaga sa kalinisan, at paminsan ay paraan ng pagpapahinga ng isip at katawan. Ngunit sa kabila ng mga benepisyo nito, huwag po nating kalimutan na may mga bagay na hindi dapat ginagawa bago maligo. Lalo na kung tayo ay nasa edad na kung saan mas sensitibo na ang ating katawan. Ang simpleng maling hakbang ay maaaring magdulot ng pananakit, pagkahilo o pagtaas ng presyon na madalas nangyayari sa mga nakatatanda. Kaya't paalala lamang to, makinig sa tibok ng katawan, iwasan ang pagligo kapag gutom, pagod o biglaang galing sa araw, at piliin ang oras na ligtas at komportable. Sa paraang ito, naipapakita natin ang pagmamahal hindi lang sa ating kalinisan, kundi sa ating kabuuang kalusugan. Tandaan po natin, ang kalusugan ay kayamanang walang katumbas na halaga, lalo na sa ating ginintuang taon. Maging malusog, maging masigla at mabuhay ng mahaba't masaya.